Kinakabahan na ako. <laughs> Ayan. Kahit this is my third time na ako kukuha ng test sa IELTS. Nandun pa rin yung ano, no? Kaba, no? Ay, nako! Bumuhos na naman ng snow. Good morning! Isang ma-snow na umaga sa inyong lahat. Alas 7 na ng umaga dito. Dito sa Sudbury, Ontario, Canada. Kumusta na kayo dyan? Kumusta na kayo dyan, kabayan? Ang bihira, oh. Ha. Huh. Day off ko po ngayon pero lumabas ako kasi nga ngayon yung schedule ko sa ano, sa pag-take ko ng exam sa IELTS. This is my third time na mag-take ng exam. Whew. Sama ng panahon na. Buti na lang hindi mahangin. Kung mahangin to, yari. Buti na lang walang hangin. Tahimik yung ano. Oy, ayan na yung bus. Ay, naiwan ko yung ano ko. Ah, out of service pala. Ah, tumakbo pa ako. <sighs> Ay, ako. Yun, mabalik tayo sa ano. This is my third time na kukuha ng IELTS. Kasi expired na yung IELTS ko. Every 2 years lang kasi expiration nun eh. Oh, dito ako mag-aabang ng bus. Ang gandahan dito kasi, yung bus na sasakyan natin, o sasakyan ko, diretso doon sa school. <laughs> Diretso sa school. So yun ang kagandahan, no? Ang last stop ay yung school mismo. Wow. Sabado ngayon, weekend. Tahimik, oh. Tahimik. Kasi walang pasok ang mga tao. At saka yung bus, Medyo late na isang oras. Imbis na maaga yung ano nila, biyahe. Pag weekend, medyo late sila na isang oras. Kaya expected na 7:30 yung bus na ano, bus na darating ano. Whew. Mamadali kasi. Naiwan ko pa yung bus pass ko. Buti na lang may isa akong spare na bus pass. Gagamitin ko na lang yung bago kong bus pass. Sayang isang bus pass ko, hindi pa expired yun. Sige lang. Grabe oh. Tignan nyo. Oh. Grabe. Ang temperature ngayon nasa ano? Nasa 11 degrees. Hindi siya ganun kalamig oh. Kahit wala akong gloves, hindi siya ganun kalamig. Gawa ng may snow. Pag walang snow tapos may araw, ay expected nyo na na sobrang lamig. Iwan ko ba ba't ganun? <laughs> Akala nyo, pag ganitong may snow, malamig. Oh. Hindi ho malamig pag ganito, pag nabuhos yung snow, hindi ho malamig. Ang mas malamig, yung walang snow na may araw, yung maliwanag ang araw, yun, sobrang kahapon, sobrang lamig, minus 20. Pag ganito, wala masyadong lamig. Kasi walang hangin. Ayos lang oh. So ayan. Registered now for upcoming test at Cambrian College. For more information, enrollment center room. Kinakabahan na ako. <laughs> Ayan. Kahit this is my third time na ko kukuha ng test sa IELTS, nandun pa rin yung ano, no, kaba, no. Kasi ang kalaban kasi kalaban mo kasi sa exam kabayan, yung oras. Napakaiksi ng oras, tapos kalaban mo kasi yung ano, sarili mo, yung ano, yung andun yung di maiwasan na kakabahan ka. Yung una at yung pangalawa kong kuha ng IELTS test dun sa ano, sa UAE, sa Dubai. So Okay naman. Pasang-awa. <laughs> Kailangan kasi kabayan kapag may ready yung ano natin, yung ready yung IELTS natin. Just in case na mag-open ng mga pathway for PR o kaya provincial nomination. Kapag ready yung IELTS mo, edi ready din tayo mag-submit ng mga application anytime, ano. So yun ang kailangan kapag nandito sa Canada. Kailangan updated yung mga ano, yung mga credential. <sighs> Bihira. Nandun pa rin yung kaba kahit pangatlong beses ko nagkuha ng ano, IELTS. Kailangan mag-pray lang talaga kabayan na huwag tayong kabahan. Kaya dapat ano, dapat alerto yung ano natin, yung response sa mga questions. <sighs> O siya, sige, update ko lang kayo later ano mangyayari. <laughs> Ayun, welcome back po ulit guys. So ngayon po kasama ko po ang aking office mate na si Mark. Hello Mike.
Mark lang.
Mark. Saan ka ba sa atin, Mark?
<laughs> Sa Laguna.
Oh, ba't yung mga taga Laguna?
Alaminos. Ayun, shout out sa mga taga Alaminos, Laguna.
Ayun, alam niyo na, subscribe mo na yan. Taga Alaminos ka pala eh.
<laughs>
Ngayon, actually, nandito po kami sa Cambrian College para kasi nag-take kami, katatapos lang mag-take ng IELTS. So ngayon, share namin kung ano ba yung pinagdaan namin sa IELTS, at saka ano yung mga way, mga method namin na paghahanda. Mark, pang ilang test mo na ito sa IELTS?
Pangalawa.
Pangalawa. Sa akin pangatlo. Okay?
Ah, pangatlo ko na pala.
Oh, pangatlo na.
<laughs> Pangalawa sa akin, sa Kuwait yung una.
Pangalawa. Oh, sa Kuwait yung una.
Sa Kuwait yung una.
Okay. Tapos, nabanggit mo, computer-based, right?
Computer-based, kaya lang dito sa Sudbury, walang computer-based, sa Toronto pa.
Walang quiz.
So, manual lang yung available.
Oh. Oh, mahirap ba pag computer-based?
Hindi. Pero yun lang, yung advantage lang kasi pagka computer-based, yung sa pagka dun ka lang sa writing, makikita mo kung ilang words na yung Oo.
Oh, ilang words na yung nagawa mo, na-create mo. So, oh, estimated lang talaga.
Unlike sa manual, hindi. So, kailangan oo, sulat ka lang ng sulat, pero hindi mo kailangang bilangin kasi mawi-waste yung time.
Ganun. So ako, pangatlong take ko na ito ng IELTS. Sa unang take ko pa lang, first take ko doon sa UAE Sharjah, talagang nag-enroll ako sa training center. Kasi di ko alam kung paano yung strategy sa mga techniques. Ikaw, Mark, nag-enroll ka ba sa training center?
Hindi, sa ano ko, sa YouTube.
YouTube lang talaga?
Oo, sa YouTube.
Oh.
Tapos, Tapos inaano ko lang, pinapanood ko lang yung mga test nila, kung ano yung mga advice, kung ano yung mga techniques.
Ginagawa nila. Ah, tipid ah, tipid kaya.
Oo, yun. Oo, tipid. Matipid ako.
Kasi ako talagang kasi nga from the start pa lang gusto ko talaga paper-based at gusto ko yung mga technique at saka yung mga tips kung paano mag-create o paano i-construct kagaya ng sa writing ano.
<laughs> Practical.
So mas maganda I take niyo yung advice <laughs> namin ni Mark.
Maganda, actually maganda din yung paper-based kasi nga first time para sa akin.
Oo, para sa'yo.
Kaya lang ay, parang old school na nagsusulat ka, nag exam ka, yung ganun.
Old school. Oo, ganun.
Unlike dun sa, yun lang naman yung advantage nung sa computer-based eh, dun lang sa writing.
Pero paano yung oras sa paper based sa paper based saka sa computer?
Pero same lang, oo, same lang.
Same lang yung oras?
Kaya yun nga kasi na-compare ko kasi nag-take na ako ng computer, then ngayon is sa paper. Yung parang advantage lang niya talaga, yung sa writing lang, yun lang.
Ah, writing lang.
Pero the rest parang the same. Tapos yung old school.
So ngayong second take o although tapos na kami sa IELTS ano yung mga pinag ano mo ano yung mga proseso na pinaghandaan mo? Ano yung mga dinaanan mo yung paghahanda?
Oh, before itong ano, exam day. <laughs> Wala, ano lang, basa-basa, tapos nood-nood lang ulit, yung ganun.
Basa-basa lang.
Kasi nga, parang na may experience na tayo, may idea na tayo. So, alam na natin yung ano.
Oo, may idea kung anong mangyayari.
Kasi wala namang specific din ng mga question or topic pagdating sa IELTS eh.
Tama. So ako din na nag-self review na ako sa may binisita ako mga website, saka sa YouTube, meron ako mga tinignan ng mga video.
Mm.
Yun lang naman kasi importante, kailangan ma-refresh ka. Alam mo yung mga proseso kung paano sasagutan yung mga question.
Mm.
So today morning, ang ginawa namin is speaking, reading, saka writing. Okay? Sa speaking, medyo dun ako sa last part talaga nahirapan. Ah, sorry, sa listening, sa listening.
Sa listening, okay, yeah.
No, doon ako nahirapan sa last part, lalo na sa question number 36 to 40. Pahirap na ng pahirap.
Oo, ako din sa reading pala ako.
Sa reading ka nahirapan.
Oo. Yung una dun sa way back to sa Kuwait na exam ko sa reading.
Listen, Reading ka.
Then ngayon ay reading pa rin pala.
Ah, reading. Sa akin, both reading and listening sa last part o section 4.
<laughs>
Kasi more on conversation kasi sa listening, more on conversation sila, nagbabatuhan sila ng mga kanilang mga script, tapos habang nagbabatuhan sila, nakikinig ka, nag-i-scan ka dun sa mga ano, kailangan mo kumpletuhin yung sentence ano.
Oh.
Tapos sa reading naman, More on ano, ganun din. Mahaba yung ano, mahaba yung pagbabasa.
Oo.
<laughs>
Oo, kaya yun lang parang confusing saka yung tricky ng mga question nila.
Confusing. Oo.
Parang yung words na exact words na nandun sa binasa mo, hindi yun yung pupunta dun sa question kasi ano sila eh, maggagamit sila ng ibang words.
Mga synonyms karamihan.
Mga synonyms. So,
Sa last part kasi ng reading, kagaya sa reading, is more on summarize na. So, kailangan mo buuin yung buong paragraph. Summarize na. Tapos, ngayon namang hapon, katapos lang namin mag-speaking.
Speaking.
But this time, kakaiba yung format ha. Kasi more on, sa speaking kasi interview, face-to-face interview ngayon, hindi online through Zoom, di ba?
Ah, through Zoom. Pero kahit nung sa Kuwait ako, hindi ko pa na-experience na yung personal.
Mm-hmm. Ah, ganun kahit sa computer?
So, oh, kasi yung last time ko kasi ano nun eh, medyo yung ano pa ng COVID. Kaya hindi allowed talaga na ano, personal.
COVID. Okay.
Pero ngayon, hindi pa rin.
So,
Pero mas prefer ko ang hindi sa personal.
gusto mong online.
Mas comfortable ako sa online.
Yeah.
<laughs>
So, yung question namin doon sa pare-pareho doon sa writing, sa listening, saka sa reading, pare-pareho po kami ng questions, pare-pareho.
Sa listening, saka sa reading. Mm.
Kagaya doon sa writing, sa section 1 is more on, doon section 1 sa writing,
Sa writing, oo,
yung sports club problem. Tapos sa section 2 sa writing is yeah, spending more time on watching movies.
about sa spend more time watching movies
O, pareho kami. Pero sa listening, sorry, sa speaking magkaiba.
sa speaking.
Sa akin more on music sa'yo.
Mm. Sa akin, parang naging mix eh.
Sa section 1,
Yung first question sa akin is tungkol doon sa ano, sa kung saan ka nakatira ngayon.
mix. About yourself, di ba? Sa akin naman about trabaho, saka about sa akin transportation. Okay? Yun ang section 1. Sa section 2, anong question sa'yo?
Sa question 2 naman sa akin about sa video games.
Video games.
Hanggang tatlo yun, di ba?
Oh, hanggang tatlo.
Yung tatlo, yung about na doon sa kung anong advantage na nakakakausap ka ng older than you. Yun, yun.
Sa akin naman sa section 2, yung question sa akin na kailangan mo magsalita in within 2 minutes, ang question ko doon, yung person, describe a person na hindi mo pa na-meet, na gusto mong malaman. Di ba? Hindi po siya, yung person na hindi mo pa siya na-meet, pero gusto mong malaman yung tungkol sa kanya. Ganun yung question sa akin sa number 2. Tapos sa question sa section 3, ayun, follow up na lang about person, o how you dealing with sa mga strangers, so ganun lang.
Oh. Ah, yun yung kung sino yung hindi mo pa na-meet?
You, oh, describe a person that you never met na gusto mong malaman about sa kanya.
Friendly ghost?
<laughs> Casper.
<laughs> Casper.
Ayun. So ayun lang po kabayan, ano, andito po kami ngayon currently sa Cambrian College sa Sudbury, Ontario, Canada. So Mark, paalam ka na.
Oh, ayun, sa mga kukuha po at nagpaplanong mag-IELTS. Yun lang, basa-basa saka nood-nood lang kayo ng mga videos, advice, yung gano'n.
Oo. Lahat naman ng mga materials andun na sa YouTube kung confident ka. At kung hindi naman, I suggest kumuha ka ng, ayun, mag-enroll kayo sa mga training center na malapit sa iyong lugar. Oo. Kasi mas maganda kasi yung mai-guide kayo para mabuo yung confident ninyo. Yun ang importante kasi ang kalaban na sa IELTS, time. Yun ang pinakalaban natin, time.
Time, yeah, oo.
At saka yung ang kalaban isa pa, yung sarili mo. Pag nataranta ka, naku, yari ka.
Pagkabado ka, wala, ubos na yung oras mo.
Kaya yun lang po kabayan. Sana may nakuha kayong mga information na aming i-share. Okay, so this is Dads from Dad's InfoTV. Ako'y magpapaalam po muna mula po dito sa Cambrian College, mula dito po sa Sudbury, Ontario, Canada. Paalam!
<laughs> Paalam!
Shukran!
<laughs> Shukran kitir, subscribes!
Yeah. Vlogger na vlogger ah!
<laughs> Ikaw yun.